Alam ko craving ka na naman pag napanood mo to. Pinakamaanghang at pinakamasarap na sauce ng balot at Penoy nasa Zamboanga City lang yan. Pasensya na mga kalasahan, Penoy lang ang kaya ko. Hindi talaga ako kumakain ng balot. Ayan, marami sila iba-ibang klase yung sauce ng balot at Penoy nila mga kalasahan dahil meron silang mga good luck, wasak, at marami pa. Ginawa ko yung tubig yung sauce eh. <laughs> Hindi mo talaga maiiwasan na iinom at iinom ka talaga ng sauce nila. Mmm, sarap! Ayan, naaanghangan na ako mga kalasahan pero pinipilit ko pa rin na kumain ng balot at Penoy. Grabing sarap ng sauce nila. Shit! Ah, yes! Kaya pa! <laughs> Hello, salamualaikum mga kalasahan. Dito mo lang yan matatagpuan sa R T Lim Boulevard, Zamboanga City dahil dito yung karamihan na kumakain ng balot at Penoy dahil masarap yung sauce nila. Kung hindi mo pa na-try mga kalasahan, let's go! I-try na natin! Sensya na talaga, Penoy lang talaga yung kinain namin. Sinabi ko sa kasama ko, sabi ko, kain ka ng balot kasi kumakain daw siya ng balot pero ayaw niya. Yung kasamaan ko naman si Hana, kumain lang siya ng chicharon. Sabi ko, let's go. Marami lang naman nagki-craving dyan sa chicharon at Penoy. Basta yung mahalaga, sauce lang ang pinuntahan natin. <laughs> Ay! Kung ikaw ay mahilig sa maanghang, nandyan na yan lahat. So let's go! Kakain na tayo. Manood lang kayo mga kalasahan ha. Sorry kung maglalaway kayo. <laughs> Sa itsura pa lang ng sauce, makikita mo na wasak na wasak talaga yung dibdib mo sa anghang. <laughs> Punta ka na sa R T Lim Boulevard, Zamboanga City. Alam ko broken ka. Mas lalong mababroken ka sa anghang. Charot lang. <laughs> Fresh na fresh at bago-bago talaga yung egg nila and sauce nila mga kalasahan. Mahalata mo lang talaga kung bago or luma na. Kaya palagi kami dyan dahil alam namin malinis yung pagkagawa at una sa lahat, fresh at bago talaga yung egg nila. Last time kasi kumain kami sa ibang lugar, halos karamihan may bulok. Pero normal na yun, baka lang nakakalimutan nila or sadyang hindi nila talaga alam. To make it sure, bago kainin, i-check nyo muna para hindi magkasakit yung tiyan nyo. Yung na-experience ko last time, matagal na yon pero sa ibang lugar. So ayan, kakain na tayo. Enjoy watching!
Craving talaga ako sobra.
Malingkat.
Clear?
Why siya green? Cool man, magusta.
Sarap? Gagi.
Basta chicharon hindi, iwan ini maglakab to din simud ko.
Hindi kita. Soup? Wala ra talaga siya. Ay, kwan?
Clear.
Sawa?
Malingkat ini background. Like, muna.
Sarang ko on time patira.
Oo, biya siwi lang.
Ah.
Something ba ni rin tasa?
Biya mag bend, biya bendable yata siya, di ba?
No? Something nabubutang siya bag.
No?
Rags. Kasi ako kay mo di rags.
Oo.
Ano to na?
Ano ko bago business plano?
Puno siya.
Rags.
Biya customized rugs.
Ano naman ako bago phone?
Oo.
Malinggar na yung camera.
And then in in projector, ano ko mga projector, ano no, in pagtatahi.
Oh, no, katan. twenty k na yung kwan ko.
Pulso mo yan.
Pulso, kailangan kay pulso.
Share, mag-share lang kami.
Atod ko rin di ako, no? Biyan din style ko kayo na. Nabus niya man ang uncle ko man.
Naka-gray?
Amo nakabulo yun. Sung ko picture pa si send ko pinsan ko yun na mag-Christmas.
Kailan pa ba?
Um, like three years ago.